Grabing hangin yan. Ang lakas. Yung ilog kulay brown. Puno ng saging dito, nagtumbahan na din. Nabunot yung ugat nito. Lakas ng hangin. Grabe na naman yung lakas ng hangin tsaka ng ulan. Kanina pa yung umaga. Okay, so magandang gabi. Andito tayo ngayon sa Quezon, dito sa Lucena. So, buhat nung nag-camp tayo dun sa Marilaque Camp, tapos dun sa Infanta sa kilometer one zero five. After natin dun is dumiretso na ako dito sa Lucena City dahil birthday ni Tita Letty nitong nakaraan. So, uh, tumulong kasi akong mag-organize nung birthday ni Tita. At yun din yung dahilan kung bakit wala tayong upload nung nakakaraan. Kaya ngayon pa lang ulit tayo nakapag-vlog. Pero, ayun, sa susunod na mga araw, eh, dito tayo mag-iikot-ikot sa parte ng Quezon or part ng uh, South. Yun nga lang, hindi pa natin alam kung kailan yun dahil may bagyo namang pumasok ngayon. Yung bagyong Kristine at signal number one na dito sa Quezon Province, maging sa Laguna, tsaka sa mga ibang part hanggang Bulacan. At alam ko hanggang sa mga parte sa upper uh, North Luzon. Ayan, ayun ang nakita ko sa balita. So, yan. Hindi pa natin alam kung kailan tayo makakabiyahe o makakalayo-layo dito sa South. Dahil nga dito sa bagyo. Lakas ng hangin. Ayun. Tumutodo na naman yung hangin. Ang dilim nga lang. Hindi na yata kita sa camera. Pero nadidinig nyo naman yung ano ng hangin, di ba?
Okay. So, good morning. Ang balita dito sa Quezon Province is okay naman. At wala namang mga uh, malalaking pagbaha dito kahit na may bagyo. Pero yun nga lang, patuloy yung pag-ulan at yung hangin. Lalakas, hihina, lalakas, hihina. Ganun yung nangyayari dito sa uh, panahon nitong dulot ng bagyo, itong bagyong Kristine. And so umuulan-ulan na naman, kasabay yung hangin. Ayan, lumalakas na naman siya. Pero ganun pa lang naman yung mga nararanasan dito. Ang mas mahirap lang ngayon yung nararanasan ng mga taga Bicol. So binabaha sila ngayon. At kagabi pa lang eh matindi na yung nararanasan nila na mga pag-ulan at pagbaha. Kaninang umaga may mga post na. Marami nang nangyari o naging kaganapan doon. Ayan. Kaya hindi pa rin tayo makalabas ngayon dahil dito sa masungit na panahon. Putol na yung mga kawayan na nagkabali na. So tingnan natin kung makaka ikot-ikot tayo ngayon dito sa part ng Quezon. Lakas pa rin nung ano eh, hangin, bumibira pa rin talaga siya. Yung ilog kulay brown. Yung puno ng saging dito nagtumbahan na din. Ayun o. Nabunot yung ugat nito. Tatlong puno ng saging. Lakas ng hangin. Bumubugso-bugso.
Pati na natira yung kanyang
Okay.
Okay. So, makalipas ang ilang araw, okay na yung panahon dito sa Lucena. Maganda na yung panahon. Umaaraw-araw na din. So, ngayon nandito kami sa labas. Uh, naghahanap lang kami ng pamatay ng anay kasi inaanay na yung bahay nila tita. Yung ibang part, kinakain na ng anay. Nandito kami ngayon sa may Saint Peter Hardware. Ano kaya yung ano na to? Building na to. Ayun oh. Magkamukha siya. Ito yung isa, hindi natapos. Ano kaya dapat yung tatayo dito? Pero okay yung design niya, di ba? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong building na ganito yung design. Tapos dalawa siyang magkabilaan. Sayang, ang ganda pa naman ito. Bakit kaya? Hindi natapos oh. Kinakalawang na yung mga bakal niya. Magkano to? one thousand? one seven? Ah, forty pieces. Tiles. Nandito na kami sa may ano, Wilcon Depot. Wala kami nabili doon kanina sa Saint Peter Hardware. Ganda ng mga pang camping. Ang cute nitong takuri oh. six ninety-three. <sighs> Ang liit lang niya. Tsaka yung upuan. Ditiklop, four hundred twenty-nine. Ano kaya to? Aluminum kaya to? one forty-two lang. Ito pa yung mga upuan. Mga camping chair. Eh, ito yung mukhang mas matibay na higaan. Ito, maganda din to kamata nung ano, kay Direk Gino. two thousand two hundred seventy-six. Pwede to. Ditiklop to, alam ko eh. Ay, hindi. Iba pala to kaysa kay Direk. Iba yung paa niya, oh. Pero okay din to. Ditiklop siya na hindi nagkakahiwa-hiwalay yung mga paa.
Lawak pala nito. Layo.
Ito pala yung mga ihawan, gano'n.
Bibili ka isa, ihaw ba?
Hindi tayo mag-iihaw ako ngayon naman eh, di ba?
Ba bangos, bangos.
Isang bangos, tapos bibili ka ngayon yan.
Magkano?
Galunggong.
Magka, isang bangos para sa isang bangos, thirty-one thousand. thirty-one one.
Magkano ang galunggong?
<laughs> Oh, eto, mas mahal, thirty-four.
Iba yung ano niya eh.
Pero ang ganda, no?
Ah, ano yan?
Ano to?
Ano mga ano?
Ay, oo, yung sa lettuce.
Lettuce. O kaya yung mga halaman na ano, kung gusto mo magtanim.
Ah, may nabibili na palang ano nito, buo.
Oh, may gawa na rin pala, no?
Set. Tapos may ilaw pa siya, oh. May ilaw siya. Yung L E D.
Oo nga, ano. Ay, ano yan? Yung ilaw niyan, mainit na parang pang ano sa ano.
Sa insekto. Pang laban.
Maganda. Akala mo sa hardin.
seventeen thousand to, oh. Pero ang ganda na niya.
Spiritual.
Meron na din sila mga tindang buto. Para kapag ka magtatanim ka talaga, dito ko na rin sa kanila bibili niyan.
Yun ang lit.
Lettuce. Ito ano to? Parang di ko pa ito natikman. Mango seeds.
Gusto mo pa rin.
Iba-iba pati yung...
Ay, di.
Ito, hindi ko din alam to yata.
Sino?
Alugbati.
Meron na.
Ayan, iba't ibang klase ng buto. Meron din sila. Ang dami din palang ano nitong Home Depot. Ay, Home Depot ba? Wilcott pala, Wilcott. Ang dami pwedeng mabili din. Ang lawak kasi. Thank you, kuya.
Wala.
Umulan na. Ah.
Tayo bibili nun.
Sabi ko pa naman, gumanda na yung panahon, umuulan na naman.
Gumanda.
Thank you. Hmm, bango ng kontis ah. <laughs> Gutom tuloy ako.
Bababa na, Lin. Bababa na.
Sa mga nagtatanong nga pala sa motor ko, eto, okay naman siya. Buhat nung nilusong natin dun sa Marilaque Camp. Okay naman, wala naman naging problema. Goods pa rin yung under niya. Maayos pa rin. So, sana lang sa mga susunod na araw, okay pa rin. Wala pa rin problema. Pero pili ko wala naman. Mukhang maayos naman. Okay pa rin siya. Kakatapos lang nung bagyong Kristine, yung bagyong Leon mukhang eto na rin. Dilim eh. Ano, Tito David? Si Tito David yung kasama natin kanina dun sa, sa hardware. Ayun oh. Ang dilim ng kalangitan.
Parang may signal na eh.
Meron na po, no?
Number one na.
Sabi Isabela daw yung tumbok na naman ito eh.
Yung bahay nga pala na to, bahay nila tita, nakatayo to dito sa loob ng kagubatan. Ayan, yung nakikita nyo na yan, dyan sa drone, yan yung pinaka spot o pinaka location nitong bahay na to kung saan to nakatayo. So nandito tayo ngayon. Kaya masarap magbalik-balik dito. Masarap pumunta dito kasi talagang nakaka-relax itong pinaka location. Meron din silang ilog dito sa gilid. Kaya mas maganda dahil meron pwedeng paliguan kapag ka pumupunta kami dito. May mga tanim sila dito ngayong ano, kamote, yung kasaba. Tapos meron sila dito ngayong mga sili. Itong okra maliliit pa eh. Mahilig sila magtanim dito. Pabago-bago yung panahon dito ngayon. Aaraw, kukulimlim. Maulap kasi yung langit dahil dito sa Bagyong Leon. Punta muna tayo dito sa may ilog. Silipin lang natin. Balita ko may mga nahuhuli ditong hipon tsaka talangka. Tingnan lang natin kung meron ngayon. Ingat-ingat lang tayo dito. Nung nakaraan, yung mga nakikita kasi ditong mga ahas. So baka mamaya meron tayong madaanan dito. Ito yung mga nabaling kawayan nung nakaraan sa Bagyong Kristine. Ang haba pa naman ito. Nung nakaraan, malaki yung tubig dito. Yung nakita nyo sa drone na ginamit ko nung pinalipad ko dito sa bahay nila tita, malakas yung agos nun kasi may mga pag-ulan-ulan nung mga araw na yun. Pero ngayon kasi, itong pagbaba natin dito, wala, wala siyang agos. So baka sinarado na yung mismong dam dito. Karugtong kasi ito ng dam. May dam dito sa unahan ito. Ngayon, wala siyang agos. Wala. Ibig sabihin, hindi umaapaw dun sa unahan, sa harapan. Dito tayo galing sa taas. Ayan, sa taas na yan. Tapos bumaba tayo dun. Diyan yung kila tita sa taas nito. As in, gilid na gilid lang talaga nila tita to. Pababa.
Mukhang wala yata tayong mahuhuli. Parang wala ngayon. Wala. Mukhang wala talaga. Wala oh. Wala akong nakikitang hipon. Tsaka alimasag. Oo, talangka na gumagalaw. Gagamba lang mga nakikita ko dito. Kahit isda wala akong nakikita ngayon. Tapos, ito lang nakuha ko. Hindi ko alam kung anong susuto. Lapad siya oh. Ano kaya yung susuto? Hindi ko alam tawag dito oh. Palapad. Malapit na rin tayo dito sa dam. Malapit lang kasi yung dam dito kay Tita Leti. Dito lang sa may unahan. Kalabaw. Ay. Baka pala. Kalabaw tuloy. Okay. So nandito na tayo sa dam.
Sa mga matagal lang nakapollow sa akin or nakasubscribe, alam ko nakita nyo na to, itong lugar na to. Pero ito yung paborito kong spot dito sa may kila Tita Leti. Itong dam na to. Yung tubig niya malinaw pa din. Kasi kailan lang huminto yung pagdaloy ng tubig dito. So ngayon, hindi siya umaapaw. Pero kapag malaki kasi yung tubig, umaapaw to. Lagpas dito, lumalakas yung agos dun. Lalo nung nakaraan, lakas ng agos dyan, papunta dun sa may kila Tita Leti. Dito, sabi nila may namatay na din daw dito. Dito sa mismong dam na to. Kasi nung kalakasan ng agos ng tubig dito, ito mismong part na to, ng tubigan na to, papunta kasi to sa patubig. Itong butas na to, meron daw nalaglag dyan. Hindi malaman kung bakit siya nalaglag, kung lasing o hindi. Pero yun, may nahulog dito. Tapos namatay daw siya kasi pumasok siya dun sa loob niyan. Kaya delikado rin pumunta dito kapag ka malakas yung agos ng tubig. Pero di ko lang alam ngayon kung sinaraduhan nila ito o hindi pa. Bihira pa yung nakakaalam ng spot na to. Kalimitan, mga lokal lang na mga taga dito yung nakakaalam. Naliligo tapos naglalaba. Ayoko din namang sabihin o ituro yung way papunta dito kasi baka mamaya mabalahura na naman o maburara dahil dun sa mga taong hindi disiplinado pagdating sa mga basura nila na kinakalat lang kung saan saan yung mga pinagamitan nila. Kaya mas mabuti na wag na muna natin sabihin kasi baka ganun yung mangyari. Dun sa banda dun, tuloy-tuloy pa rin yung agos ng tubig kasi kadugtong to ng malaking dam dito sa may part dito. Ito yung pangalawang mini dam na pumipigil dito. Kaya yung agos dun pumapasok sa patubig. Pero dun, okay yung agos ng tubig. Maganda yung tubig dun. Silipin lang ulit natin yung bandang taas dito. Yung nakita ko dito dating magandang kapingan sa part ng taas na to. Tingnan natin kung okay pa siya. May daan din pala dito.
Hmm, ito. Okay pa rin siya. Maganda pa rin. Wala pa rin mga kalat-kalat. Hindi ko lang alam kung sakop ito ng lupa nila Tita Tatis. Yung katabing bahay ni tita ko, best friend niya yun. May-ari nun. May mga lupain siya dito na nabili dati. Tapos, di ko alam kung kasama tong part na to. Ayun o. Ang lawak, di ba? Pwede siyang camping site na talagang malayong malayo dun sa mga kalsada. Hindi ka basta-basta makakapunta dito pag hindi ka dumaan dito sa may gawi nila tita. So, kailangan mo talagang tumawid muna ng ilog bago mo mapuntahan tong part na to. Ayun o. Diba? Inaakit ako ng kalikasan at ng tubig. Ligo muna tayo dito. Sakto yung lamig ng tubig. Hindi masyadong malamig. Whew. Tingnan nyo, diba? Medyo malinaw yung tubig. Kita pa yung mga bato dito ang malalaki sa ilalim. Sobrang kalmado talaga ng lugar na to. Balik na tayo sa bahay. Hmm. Umuulan na rin pala. Paulan na. <laughs> Yan o, pumapatak na yung ulan.
Every day you make mistakes, but heroes know that's what it takes to find themselves To save a friend, discover true love in the end. When you're down, you close your eyes, build a raft of all the lies, float your troubles out to sea, be the best that you can be.